Dito sa video natin ngayon ay aalamin natin ang mga best practices para sa pagpili ng niche para mas mapabilis ang inyong pag-angat bilang isang content creator. Tutulungan ko kayo kung paano maiiwasan ang mga madalas na pagkakamali na nagpapabagal sa mga content creators para umangat agad. So, meron akong YouTube channel na may forty thousand plus subscribers. Hindi ito overnight success, hindi ito madali, pero kinaya naman. In content creation, niche is very important. Actually, ito yung isa sa mga struggles ko nung nagsisimula ako kasi wala akong specific na niche. Kung ano-ano lang ang ina-upload ko. Meron akong Facebook tutorials, Canva tutorials, CapCut template tutorials, travels, drones, meron pang mga insects and worms, facts about fruits and plants, trending people and events, mga artista, mga tricks, at kung ano-ano pa na random lang. As in, anything na maisip ko lang, ina-upload ko sa channel ko. Which I found out lately na mahihirapan ka palang mag-grow agad sa YouTube kapag wala kang specific na niche. So paano? Meron tayong tatlong paraan para ma-identify kung ano ba ang niche natin. Finding a niche involves identifying your passion, market demand, and competition. Isa-isahin natin. Number one, your passions. What are you genuinely interested in and knowledgeable about? Ano ba yung kaya mong gawin at ituro sa mga target audience mo in an instant? Yung kahit pagbalibaliktarin ang mundo, kaya mong sagutin at i-explain. Number two, market demand. Are there enough people searching for content in this area? Marami bang interested at marami bang naghahanap ng content na yan? Parang ganito, kung gagawa ka ng isang produkto at ititinda mo sa market, may bibili ba? Ganon din sa content creation. Kung gagawa ka ng content, may manonood ba? Number three, competition. How saturated is this niche already? Meron pa bang spot para sa'yo? Baka pare-pareho na ang content natin. Yung main channel ko, ngayon nakafocus na lang sa pageant. Yung ibang mga ina-upload ko noon, dinelete ko na. Yung iba, naka-private na lang. Ito kasi yung nag-trending sa channel ko. Kumbaga, sa kakatry ko ng mga kung ano-ano, dito napadpad sa pageantry yung niche ng unang channel na ginawa ko. So at first, hindi ko passion ang pageantry. Hindi ko hilig ang pageantry. Wala akong alam actually sa pageantry. Pero, ginawan ko to ng paraan. Inaral ko lahat ng kaya kong aralin about pageantry. Simula sa mga history ng pageant, sa mga profile ng contestants, mga news and events about pageantry, mga terminologies nila, pati na din mga viewers nito. Kaya nakakapag-content ako about pageantry for almost two years na.
So what are the benefits of having a niche? We have three listed benefits here. Number one, targeted audience. You attract viewers who are highly interested in your content. Simula nung tinanggal ko yung ibang videos kagaya ng product reviews, tricks, travel, and other videos na hindi related umangat talaga ang views. Hindi ko pa naman dinelete, naka-private lang. And here's the proof. Number two, brand identity. You build a clear and recognizable brand. Mas madali na itong hanapin at madaling tandaan. Dati kasi ang name nitong channel ko ay Tech Travel Trends. Short for Technology, Travel, and Trending People and Events. Number three, easier marketing. Promoting your content is more effective because you're speaking directly to a specific group. Niche down, niche down, niche down. Don't try to be everything to everyone dahil wala kang matatarget dyan. Believe me, been there, done that, and it's proven. Narito ang mga niche ideas ngayon na angkop sa Filipino audience. Number one, Filipino food hacks. Gumawa ka ng content na may mga creative na paraan para lutuin ang paboritong Filipino dishes gamit ang simpleng ingredients. Number two, budget-friendly fashion. Ipakita kung paano mag-style ng murang damit o upcycled clothes para sa modernong Filipino style. Ang mga kabataan ngayon ang hilig sa fashion. Number three, travel destinations. I-feature ang mga hidden gems o lesser-known tourist spots sa Pilipinas para sa mga local na explorers. Simulan mo sa lugar mo. Number four, mental health support. Magbigay ng practical na tips at resources para sa mga Pinoy na nahihirapan sa stress o anxiety. Number five, mompreneur tips. Tulungan ang mga Filipino moms na mag-start ng negosyo mula sa bahay gamit ang kanilang skills at resources. Number six, tech reviews. I-review ang mga gadgets o apps na popular sa Pilipinas at magbigay ng honest na feedback. Number seven, Filipino language learning. Mag-offer ng Tagalog o Bisaya courses para sa mga foreigners o mga Pilipino na gustong matuto ng ibang dialects. Number eight, mga D I Y projects. Magbahagi ng mga creative na D I Y projects gamit ang mga materyales na mura. Number nine, mga beauty secrets. Ipakita ang mga natural na beauty hacks o skincare routines na totoong epektibo. Number ten, autos and vehicles. Kung mahilig kayo sa mga repairs and tutorials about sasakyan or, or anything na related sa sasakyan.
Pwede ring comedy kung mahilig kayo magpatawa. Education kung gusto nyo mag-teach. Entertainment like dancing or singing. Film and animation kung hilig nyo gumawa ng mga short videos and short stories. Pasok yan dito sa film and animation. At ang pinakasikat na niche ay gaming. Huling tip for this video, make sure na sustainable and long-term niche ang gagawin nyo para hindi magaya sa akin na kung ano-ano na lang ina-upload. Pero kung beginner ka pa lang, huwag kang matakot mag-try. Try and try, makukuha mo din yan.
But let me tell you one thing. We are already winners, ladies. We are already winners. We have already won. We are here representing our